May kwan siguro.
May client call.
Ayun mga ka-wonder, dito kami ngayon sa CSI kasama si Ma'am.
Girly.
Ma'am Girlie ng Security Bank.
Security Bank. Opo.
Sabi ko kanina security guard.
Yun din po yung sinabi sa...
Ayan, hello mga ka-wonder. Oy mga ka-wonder, alam nyo na siya.
Single daw.
Single daw, be.
Naghahanap.
Naghahanap. <laughs> Hindi, joke lang yun, ma'am, joke.
Opo.
Okay lang ba?
Opo, okay lang po.
Ay, okay lang pala, be.
Oh, yung mga ka-wonder dyan na single din.
Alam nyo na.
Alam niyo na si ma'am.
Oo.
Puntahan nyo lang sa Security Bank Alaminos.
Ay, shout out kay sir. A- Ayun, Security Bank Alaminos. Kayo po yung bagong open.
Bagong, oo.
Ayun, bagong open.
Bagong, o- hindi, o- open pa lang.
Mag-o-open pa lang.
Opening nila Bisa.
Ayun, mag...
Kailan yun, ma'am?
December 7. Nasaan ba yung
Oh,
Ayun.
ating,
December 7 mga ka-wonder, Security Bank.
Oo. B, meron silang invitation card.
Dito sa Alaminos City.
Invitation card, ma'am.
Ay, hindi.
oo, nasaan ang invitation natin kila,
Ito, ito. Ito, ito, ito.
Ah, ito, ito, ito.
kila Wonder Mommy?
Ayan, ibig sabihin, ma'am, pag meron kang bit-bit nito, pwede ka lang pumasok.
Kahit wala.
Be, sabi,
VIP.
VIP po pag may ganyan.
Ah, VIP pag may ganito? Hala, grabe, hala, grabe ka, B, VIP tayo.
VIP pala to.
Di nga, seryoso, pag ganon? Ibig sabihin, meron tayong, B, may red, red carpet siguro, ganon.
Be, hindi, kaya sabi ko magre-rent ako ng gown tsaka heels. Tapos ikaw yung Amerikana.
B, si, si, si Tim, si Tim Paricoy may gown yun. Tim Paricoy.
Ay, may gown yun.
Oo.
Tapos ano, yung mga alam mo na yung ano, yung gusto ko yung may perlas-perlas yun.
Ano?
Ma'am, bentahan ko kayo.
Magbabahag si sir.
Ethnic.
Oy, be, seryoso to si ma'am. Di nga, sir, VIP talaga yung pag may ganon?
Yes.
ah, ngayon lang namin po alam.
Oy, be, umayos ka, manager nung kaharap natin sila mo.
Kaya nga, be, magre-rent ako ng gown. First time kong maimbitahan sa ano, opening ng bangko.
Oo nga, first time natin ma maimbitahan, no.
Paano po ba dapat ang kilos doon, madam?
Kasi kwan mo, naka-follow kasi kami kaya nakilala namin. Kala namin sa ibang lugar, Mabi, Pangasinan pala, kaya hinanap ko talaga kayo.
Ah, ayan.
Solid follower.
O, ayan mga ka-wonder, kita-kits tayo sa
December 7 po.
December 7, 8 a.m. 8 a.m. kayo mag-open, ma'am.
Yes.
Ah, yung program.
Start po ng program.
Thursday. Bakit Thursday hindi siya Monday?
Ha?
Hindi rin po namin alam.
Hindi rin niyo po alam.
Oo.
Tinabi pa po sa holiday.
Yun ang availability nila.
Opo.
Ah, yun yung availability. Availability.
Ngayon talaga, bi, ay ma...
Tapos punta po kayo, ma'am. Oh, punta po kayo.
Opo.
Oh, sige.
Hindi na nga po,
Agahan po ninyo.
Naka-record no?
nagsisimula na po akong ano, nagsisimula na po akong nag-iisip kung ano yung kulay ng gown ko na rerentahan ko.
Ito, blue,
Blue or green, ma'am.
Ay, blue!
ma'am.
Ah, b- ah dapat naka-security bank ka rin, Binay style, parang kay ma'am.
Blue.
Oo, blue.
Magkamalang presidente.
Blue po ba dark blue?
Ito po, blue, blue and green.
Ah, ayan.
Yes, ma'am.
Hindi, hindi, be.
Di yung green na lang, kaparehas ng bahay natin.
Oo, pwede.
Ayaw pala green lahat ng bahay.
Ay, mga ka-wonder, ah, kita-kits tayo sa
Oh, tapos syempre yung heels natin, red.
December 7.
8 a.m.
8
8 a.m.
Sa Palamis.
Palamis, katabi na, ay, sa Security Bank. Ganon, ayan.
Bi, paano yung sapatos mo green din?
Wala naman akong green na sapatos.
Hindi, syempre bibili ka. Ay, magre-rent ka din.
Magre-renta lang ako. Ay mga ka-wonder, see you sa Kita Kits.
Kita kits po.
Kita-kits po.
Sa opening. Mga ka-wonder.
Ay, mga ka-wonder, oh, di ba? Kita-kits tayo doon sa Security Bank dito sa Alaminos opening nila sa December 7. Yan mga ka-wonder, sa mga madam natin na magaganda.
Ayan.
Thank you, thank you.
Thank you daw. Oy, oy, Bi, siya daw.
Nanginginig yung, naglamig yung kamay ko, be. Manager yung.